Mga Kaili, dito na naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Isang adobong sitaw. Napakasimple lang, Kaili. Vegetable muna na tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating vegetable na adobong sitaw. Kaya sana magugustuhan niyo, Kaili, ang aming simpleng episode, adobong sitaw. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Kaya tara, Kaili, kung handa na ba kayo, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap para sa ating adobong sitaw. Kaya kung handa na kayo, tara, pakita ko muna at samahan niyo muna ako. Tara, let's go!
Go!
Papakita ko, ito yung sahog natin, Kaili. Mayroon tayo ditong pork. Yan, liempo. At siyempre, ito yung ano natin, Kaili, ang ating episode, sitaw. At yung sangkap niya, Kaili, napakasimple lang. Meron lang tayo ditong pork cubes para buong buo talaga ang lasa ng ating pork. Kahit konti lang, Kaili. Kaya gagamit tayo ng pork cubes. At meron tayong siling green at siling pula, Kaili, para spicy naman tayo, Kaili. At bawang, sibuyas, Kaili, na puti. At meron tayong pamintang durog. At siyempre ang ating oyster sauce at toyo, baka naman. At siyempre, Kaili, suka. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating episode na adobong sitaw. At para madaling sundan, Kaili, napakasimple lang. Yan, Kaili, slice ko muna yung pork natin. At ayusin dito ni Boy Mukbang ang kanyang gagawin. Kaya tara, Kaili. Kaili, slice ko muna yung pork natin, Kaili, ang ating pangsahog. Yan. Slice lang natin to, Kaili, ang ating pangsahog para sa ating pork. Yan. I-chop natin to, Kaili, sa ano dahil mabuto. Madali lang itong sundan, Kaili, para sa ating adobong sitaw. Yan.
May iba kasi Kaili na malayo yung buto. Mm-hmm. Buto Kaili. Tigas. Ayusin muna natin to Kaili. Napakasimple lang to Kaili para sa ating adobong sitaw. Wow. Yan na Kaili. I-chop ko muna itong mga ribs Kaili ay yung mga buto niya. Si tinamaan lang ano Kaili. Yan na Kaili, kaya tapos ko lang mag-chop Kaili doon sa buto. Yan si Boy Mukbang naman Kaili ay binanata na kagad yung sibuyas kasi alam niya na yung kanyang trabaho Kaili. At pati yung sitaw Kaili, hiwain na rin niya yan kasi napakasimple nito Kaili para sa ating adobong sitaw. Kaya sana mga Kaili, mga magugustuhan niyo ang aming simpleng recipe Kaili style. Kaya balikan muna natin Kaili at ipa-fried natin Kaili yung pork natin.
Gina pa.
Yan Kaili, nagpainit na pala ako Kaili ng kawali na walang mantika. Ipa-fried muna natin yung pork natin. Tara. Walang mantika yan Kaili oh. Yan, ilalagay na natin yung pork natin. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Yan. Napakasimple lang to Kaili para sa ating adobong sitaw. Wow. Uhahay. Yan Kaili, takpan muna natin yan at hayaan natin yan mag-absorb at maging brown Kaili. Balikan muna natin yan. Check natin Kaili. Wow. Lumalabas na yung katas niya Kaili. Mix lang natin yan Kaili. Hayaan na lang natin ito siya Kaili. Nalalabas yung mantika niya at mag-golden brown Kaili. Mag-brown yung ano, yung pork natin Kaili. Yan. Para mas ano Kaili. Yan, balikan muna natin ulit yan Kaili. Yan na Kaili, habang pinapano natin yung pork Kaili ay si Boy Mukbang Kaili ay nag-umpisa na rin sa paghiwa ng sitaw. Yan. Yan yung kanyang ano Kaili, activity. Yan, balikan lang natin ulit yan mamaya Kaili. Pag okay na.
Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Kaili, napa-fried-fried na siya. Mikos lang natin. Wow! Pumuputok-putok, Kaili. Kaili, lumalabas na yung mantika niya. At maya-maya kaunti, Kaili, pwede-pwede na to. Yan. Nagkaroon na siya ng mantika, Kaili. Magagamit na naman natin yung mantika natin yan, Kaili. Masarap yung Kaili mantika na to. Yan yung mantika na to, Kaili. Masarap yan pang ano sa gulay, pang gisa. Maya-maya, Kaili, pwede-pwede na to. Yan. Balikan natin ulit yan mamaya. Takpan muna natin yan. Balikan natin, Kaili. Wow! Okay na to, Kaili. Yan. Lilipat lang natin yan, Kaili, at magigisa na tayo sa ating sangkap. Yan. Kaili, binawasan lang natin yung konting mantika, Kaili. At umpisa na natin, Kaili. At hindi na rin hugasan natin yung kawali dahil malinis naman yan. Unahin natin yung bawang. Igisa natin, Kaili. Simpleng-simple lang to, Kaili, para sa ating adobong sitaw. Wow! Bango. Mabango na, Kaili, at ilagay na natin yung sibuyas. White onion yung ginamit natin, Kaili. Pwede rin Kaili pula. Wala lang kasi tayong pula, Kaili, kaya white onion ang ginamit natin. Wow! Pwedeng pwede na to, Kaili. Ibalik na natin yung pork natin. Mikos lang natin yan para sa ating adobong sitaw. Wow! Lagay na tayo dyan toyo, Kaili, para lalasa yung pork natin. Mga isang ano lang, Kaili. Yan. Wow! Ilagay natin, Kaili, ang ating oyster sauce.
Siyempre Kaili, maglalagay na tayo ng pamintang durog para mas mabango. Para mas mabango na Kaili. Yan. Mikos muna natin yan Kaili. Wow! At ilagay na natin Kaili ang ating isang buong baboy. Ang ating pork cubes. Lagay na natin Kaili ang ating pork cubes. Yan. Kaili yung pork cubes natin. Mikos lang natin. Yan. Pwede, pwede na yan Kaili. Maglalagay, ilalagay na natin yung sitaw natin. Wow! Mikos lang natin to Kaili. Hmm. Yan, dandahan lang yung apoy natin dyan Kaili. At ilagay na natin yung siling green. Siling green Kaili at siling pula. Yan, para medyo spicy yung adobong ano natin, no? Adobong sitaw. Wow! Mikos lang natin yan Kaili.
Napakasimple lang to Kaili para sa ating vegetable o adobong sitaw. Street beans. Tikman muna natin Kaili dahil wala tayong sabaw Kaili. Tikman natin kung anong kulang. Wow! Napakayami Kaili. Dandahan lang yung apoy nito Kaili. At maglagay tayo dito Kaili ng suka. Kunti lang. Kunti lang yung suka Kaili, mga isang kutsara lang. Yan. At takpan na natin ulit yan Kaili. Balikan natin ulit yan mamaya-maya. Balikan natin Kaili pagkalipas ilang minuto. Wow! Hindi na tayo dito Kaili maglalagay ng tubig. Ayan ito na Kaili. Hayaan na lang natin maluto yung sitaw natin. Kaya yung apoy natin Kaili mahina lang. Wow! Ito yung mga Kaili style. Mahina lang to Kaili yung apoy natin na ginamit. Hindi tayo pwedeng malakas dahil wala tayong tubig na nilalagay. Yan. Yan Kaili, habang pina, pinapano natin yung ano natin, yung sitaw natin Kaili. Oh. Magsha-shout out muna tayo sa ating mga sulit dyan. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Mahina lang yung apoy na yan. Yung Kaili, habang hinintay natin Kaili maluto yung sitaw, magsha-shout out tayo sa ating mga sulit at silent viewers dyan. Kaya shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Jimpoy Rizzo from Rome, Italy.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Mother um, Mommy Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Monda Vlog.
Shout out.
Rich Official Vlog.
Shout out.
Erlidon Laurino Bayuna.
Shout out.
Biyaherong Bisdak.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming maraming salamat ma'am sa pagtangkilik mo lagi ma'am sa aming mga ginagawa. Kaya isa kang supportive para sa amin. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Kaya shout out sa iyo dyan at ingat ka palagi, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
E C X ng Cameroon, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, Estolano Group,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
And Q M D Department, J.
Shout out.
Poyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, Jade Andrade,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
And Glenn and Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Davilla, Gilbert Sulubre, R G Valentino Bal.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Yun mga Kaili ang mga sulit natin at silent viewers na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Lalo na yung mga silent viewers natin at yung lalo na yung mga O F W natin na mga sulit natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kaya napakasimple lang ang aming episode para sa inyo. Isang simple at masarap na recipe, adobong sitaw. Kaya Coffee Boys, shout out sa inyo lahat dyan. Tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating ginawa. Baka nasunog na ang ating adobong sitaw. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Let's go! Kaylee, balikan na natin. Wow! Mama May! Wow! Mama Mia! At kunting-kunti na lang to, Kaylee, ay okay na. Para sa ating adobong sitaw, nagmamantika na yung ano natin, Kaylee. Kunting-kunti na lang yan. Ibig sabihin, goods na goods na. Wow! Walang, sar-, walang sabaw yan, Kaylee. Oh. Nilo-, pinaluto lang natin sila sa mga katas nila. Yan. Siyempre, kasama na rin yung ating panimpla, toyo, oyster sauce at suka, Kaylee. At titikman muna natin, Kaylee, bago titikman ang ating hurado. Wow, napakasimple lang para sa ating adobong sitaw. Check natin. Wow! Panalo, Kaylee. one hundred ten percent. Ayan na, Kaylee, titikman lang ating hurado. Dahil okay na nga itong sitaw natin. Yan. Para haba-haba na, Kaylee. Yan. Okay na to. Yan na, Kaylee, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobong sitaw.
Okay na to, lami kayo.
Yan na, Kaylee, oh, napakasimple lang para sa ating adobong sitaw, Kaylee. Na Kaylee style, maghain lang kami ng kanin, Kaylee. At haba-haba na, wow, wow, wow.
Yan na Kaili ang ating finished product, adobong sitaw Kaili style. Wow! Ano pang hinintay nyo Kaili? Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Rice ni Boy Mukbang Kaili at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe. Wow, wow, wow! Rice natin Kaili. Oh. Tara! Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe adobong sitaw. Pasasalamatan mo natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat P M ako. Maraming salamat Lord. And God bless our all. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara!
Haba na.
Haba-haba na! Napakasimple lang ang ating ginawa Kaili. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw, Kaili style. Wow! Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na! Para sabay-sabay tayo mabubusog. Kaya tara, kain tayo sa inyo. Laila Gatagayama, Bisdak living in Japan, and Mads in Japan, Jimboy Lauriso, um, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo. Sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Kaya tara, let's go! Kain tayo Kaili.
Hindi kayo tayo.
Panalo Kaili. Napakasimple lang ang ating ginawa. Hmm. Ois Kaili. Pwede, pwede na to Kaili. Gagayahin nyo sa pamamahay nyo. Hmm. Wow. Medyo may ano pa kunti Kaili, crunchy. Kaya mas masarap. Hmm. At spicy Kaili. Hmm, kain tayo Kaili.
Hintay tayo.
Ayos, Kaili. Meron na tayong episode nito, Kaili. Kaso lang, may nag-request sa atin sa dami na nating video, hindi raw niya mahanap, Kaili. Kaya nagluto tayo ulit. Kaya ito, ito sir, ang request mo. Fernando Canyo, ito na yung request mo. Adobong sitaw na Kaili style. Bukas, pwedeng-pwede na to. Gagayahin mo. Hmm. Hmm. Ayos, Kaili. Suwabe. Ito yung ano, Kaili, adobong sitaw na patuyo. Hindi ko na kasi maalala, Kaili, kung anong episode yung adobong sitaw natin dahil marami na rin tayong video na ina-upload. Kaya ito na lang, Kaili, nagawa tayo ulit para doon sa request ng ating solid na silent viewers natin. Mm. Napakasimpleng lasa, Kaili, napakasimple lang. At madaling sundan. Kaya mahirap talaga, Kaili, pag marami ka ng video. Hindi mo na halos maalala, Kaili, dahil ang laging nasa isip mo, yung content mo kinabukasan. At medyo ano na siguro yung Kaili, siguro mga tatlong buwan na. Kaya hindi na nagaano natin matatandaan kung anong episode yung Kaili.
Mm. Mm, kinta Kaili.
Ito yung tayo.
Sold out na naman si Boy Mukbang Kaili. Mm. Grabe Kaili, panalo. Napakasimple lang para sa ating ginawa. Kaili style. Mm. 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 Panalo Kaili. Kaya yung mga solid natin dyan nasa probinsya, alam kong mas maraming mga gulay dyan sa inyo. Ganito lang gagawin nyo sa sitaw. Napakasarap. one hundred ten percent Kaili. Ang kanyang ano, medyo crunchy. Talagang lasa. Kaya si Boy Mukbang Kaili, oh, panalo. Mm. Simple lang Kaili, pero taob na naman tayo Kaili.
Kanin pa please.
Kanin pa please.
Panalo Kaili, one hundred ten percent. Ang ating Kaili style na adobong sitaw. Ililigpit mo namin ito Kaili dahil sold out na naman. Yung Kaili at sold na naman tayo sa simpleng recipe. Adobong sitaw, Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!